Tuwing nais niyang lumabas ng bahay, ay may isang pader ng hangin na humarang, hanggang sa makalipas ang maraming pagtatangka, na napagtanto niya, na siya ay isang multo na lamang, ang dating pamilyar na bahay, ay hindi na kanya. May mga bagong nakatira tapos alis din, kahit hindi nila nakikita, nararamdaman nila ang mga bakas niya. Lumang sakit. Akala niya, maiiwan siyang mag-isa sa isang lugar na walang pakialam sa kanya, hanggang sa araw na ito, may lumipat na batang lalaki sa bahay na kasing edad niya, at tulad ng ibang mga nakatira roon, ang unang nakakita sa bata, ay ang alagang hayop lang sa bahay. Pero pagkatapos, habang nagtatanggal ng sapatos ang bata, ay di sinasadyang nahawakan niya ang isang nakatagong kompartamento sa aparador. Dahil sa kuryosidad, binuklat niya ang pulang album na ito. Nakasulat sa unang pahina ang pangalan ng bata, mga kupas na litrato, mukhang matanda na. Parang hindi ko namalayan, napunta siya sa mga litrato kung saan malaki na ang babae. Dito ka pala dati nakatira. Pero sa likod ng album, walang nakalagay na litrato. Habang binabalik niya sa naunang pahina, biglang nasara ang album. Siyempre, hindi alam ng bata, gawa lang ito ni Xiaoyu. Akala niya lang may kakaiba sa album. Habang binabaliktad, isang singsing ang tahimik na nahulog sa sahig. Kinabukasan, pumasok ang bata sa paaralan. Ang sakit sa kanyang paa. Pinahanap niya ang singsing. Parang may mahiwagang kapangyarihan ang mga hiyas sa itaas. Nakaakit sa kanya. Sinuot niya ito sa kanyang kamay. Wow, hindi ba ito ang singsing ko? Ah, ano? Hindi makapaniwala ang bata. Akala niya ay guni-guni lamang. Sinuot niya ulit ang singsing. Nako, nakikita mo ba ako? Nakikita mo, nakikita mo. Ang kakaibang pangyayaring iyon ay nagpanginig sa kanya. Ngunit nang maisuot na niya ang singsing sa daliri, muli na namang sumulpot ang babae. Huwag mo na sanang gawin yan, napakawalang galang. Kinuha ng batang lalaki ang album ng litrato. Kinumpirma niya ang babaeng nakita kanina. Siya nga ang nasa litrato, si Xiaoyu. Samantala ang singsing ay dahan-dahang lumulutang sa ere. Tiniyak niyang walang masamang intensyon ang kaharap. Sinubukan niyang isuot ulit ito. Iriyi. Pakiusap, huwag mo nang tanggalin. Pakiusap. Nagpakilala si Xiaoyu. Taos pusong mga mata, na nagpatiwala sa bata na hindi siya masamang tao, pero isang batang babae na hindi nakikita ng iba. Bigla na lang kaming naging magkasama sa isang bahay. Ikinagulat din ito ni Aaron, at matagal siyang nakapagproseso. So wala ka na nga. Paano ka naman nakabalik? Nagsimulang magbalik tanaw si Xiaoyu. Nang araw na yon ay bumisita siya sa museo. Nakakita ako ng isang magandang singsing. Dahil sa kuryosidad, kinuha niya ito at sinuri ng mabuti. Nang dumating ang gwardiya para mag-ikot, dali-dali niyang itinago ang singsing sa kanyang kamay. Nagsinungaling siyang naliligaw siya, at nagkamali ng pasilyo sa museo. Pagkalabas niya ng museo, doon niya lang napagtanto, nasa kanya pa pala ang singsing. Habang iniisip kung paano ibabalik, isang sasakyan na nawala ng kontrol ay bumangga ng diretsyo sa kanya. Naku! Tapos bumalik na ako sa kwarto.
Ah, kwarto na natin pala ngayon. Hindi rin niya alam kung ano ba talaga ang nangyari. Ang natatandaan lang niya ay simula noon, para siyang nakakulong sa bahay, hindi makalabas, at hindi rin makita ng iba. Kapag nag-focus lang siya, kaya niyang mahawakan ang ilang bagay, kaya sumuko ka na lang. Nga. Nang, ang nanay ni Aaron, ay pilit siyang pinapasok sa paaralan, kaya naman tinanggal niya ang singsing, naiisipin na lang niya mamaya ang pakikipagkapiling sa isang daang taong gulang na multo. Pagdating sa bagong paaralan, agad na nilapitan si Aaron ng isang babaeng Asyano. Diretso niyang sinabi na baka sinundan siya ng multo. Kung may kailangan ka, pwede mo akong lapitan anumang oras. Ingat ka, ang lolo ko ang nag-iisang nagtitinda ng mga libro tungkol sa mga multo sa bayan. Isa rin akong paranormal blogger. Naisip ni Aaron na pag-inarte lang ito. Pagkatapos magpalitan ng contact number, ay dali-dali siyang umuwi, nag-alangan siya ng sandali, at muling sinuot ang singsing. Pero ngayong beses, hindi na nagpakita si Xiaoyu. Pero nang mapagaan na sana niya ang loob niya, bigla na lang sumulpot si Xiaoyu sa loob ng aparador. Biu, ay. Uy, Diyos ko, bakit ka pa nandito? Nandito lang ako. Kailangang aminin ni Aaron na talaga siyang sinapian ng multo. Isang simpleng lalaki lang naman siya, na gustong mabuhay ng simpleng buhay, kaya naman kinausap niya si Xiaoyu kung pwede bang kunwari hindi nila nakita ang isa't isa, para bumalik na ang lahat sa dati bago pa nila matagpuan ang singsing. Pumayag naman si Xiaoyu. Nalungkot na ako ng mahigit isang daang taon. Paano ko naman hahayaang mawala ang ganito kagandang oportunidad? Kakatapos lang tanggalin ni Aaron ang singsing niya, nasa tabi lang siya, at inayos ang upuan. Anong ginagawa mo? Sino ang magandang babaeng yan? Si Taylor. Nakakulong ng mahigit isang daang taon. Hindi siya nakakaugnay sa mundo sa labas, lalong-lalo na sa mga sikat na mga awit. Pero nang malaman niyang musikero siya, sobrang na-excite si Xiaoyu. Dahil mahilig din siya sa musika noong nabubuhay pa siya, nakapasok pa nga siya sa paaralan ng musika, at ang pinapasukan ni Aaron, doon din sa paaralang iyon. Pero dahil sa pagkamatay ng ama niya, bihira nang mahawakan ni Aaron ang kanyang instrumento. Bakit? Kasi, ikaw, pwede bang huwag mo nang ilipat-lipat ang upuan? Nakakatakot ito, may assignment pa ako. Salamat. Ngunit nang magtanghalian na, ang masayahing si Xiaoyu ay kumuha ng lalagyan ng asin sa likuran ng kanyang ina. Aray! Asin! Kailangan bawasan ng pagkain para sa kalusugan. Wala nang magawa si Aaron, kaya kinausap niya ulit si Xiaoyu. At nakipagkasundo siya rito ng tatlong kondisyon. Pwede na niyang isuot ang singsing, basta huwag na huwag siyang manggugulo ulit kay Mama. Hindi iyon matatanggap ni Mama. May multo raw sa bahay na isang daang taon nang nakatira. Tumango si Xiaoyu bilang pagsang-ayon. Ngunit sa paglalarawan ni Allen, natuklasan niya ang katotohanang hindi niya matanggap. Sino raw yung multo na sinasabi mong isang daang taon na?
Akala niya noon, na siya lang ay nakulong ng mahigit dalawampu taon, hindi niya alam na isang siglo na pala ang lumipas sa labas. Nanghihinayang siya, sa hindi niya alam kung gaano karaming mga bagong bagay ang napalampas niya. Bigla na lang, dumaan ang kamay niya sa bintana. Muli-mulig in-check ni Xiaoyu ang harang na pumipigil sa kanya, at wala na nga talaga. Problema ito ng singsing na ito, hindi ang bahay ang nagkulong sa akin, kundi ang singsing na ito. Kung nasaan ang singsing, doon ako pupunta. Muling nakalanghap ng sariwang hangin, si Xiaoyu ay tuwang-tuwa na parang bata. Pakiusap niya kay Aaron na dalhin siya sa maraming lugar. Si Aaron naman ay wala nang magawa, pero ngumiti pa rin siya at pumayag na samahan ang kanyang bagong roommate upang maranasan ang bagong mundo, ang mga kasuotan ng mga tao sa daan, at ang mga kakaibang teknolohiya, ay lubos na nakapagpagulat kay Xiaoyu. Sa pamamagitan ng internet, lalo pa niyang nalaman, sa loob ng mahigit isang daang taon, nagsapara ng mga pagbabago sa mundo. Pagsapit ng gabi, hindi mapigilan ni Xiaoyu ang kanyang pag-aalala sa may bintana. Pinangarap niyang maging piloto. Ngunit ngayon ay nakakulong siya rito. Ni minsan ay hindi man lang siya nakasakay sa eroplano. Nilalapit siya ni Aaron, kung buhay pa siya. Marahil ay naging isang magaling na piloto rin siya. Pero babae ako. Ilang babaeng piloto ba ang mayroon? Si Amelia Earhart. Isa siyang pambihira. Bukod doon, tama. Kaya mo rin namang maging katulad niya. Dahil ang mga kababaihan sa bagong panahon ay matagal nang hindi na limitado ng kasarian. Habang nag-uusap, ang kamay ni Aaron ay tila naramdaman ang presensya ni Xiaoyu. Nang unti-unting umiinit ang paligid, dali-daling naghanap ng dahilan si Aaron. Sabi niya, maaga pa siyang papasok bukas. Ipagtatapos na niya ang nakakahiyang sitwasyon na ito, pero narinig iyon ni Xiaoyu, at nagmakaawa pa na sumama sa pagpasok sa eskwela, dahil iyon ang dating lugar niya. Gusto rin niyang malaman ang mga pagbabago roon. Napabuntong hininga na lang si Aaron, at sakto namang araw ng Halloween noon, ang ibang mga kaklase ay nagbihis na parang mga multo. Siya lang ang may dalang tunay na multo sa paaralan. Ngunit sa kalagitnaan ng daan, biglang pinigilan siya ni Kini, kahit hindi niya nakikita si Xiaoyu. Lagi niyang nararamdaman na sa tabi ni Allen, parang mayroong ibang bagay. Sinangga ni Allen si Xiaoyu. Iiwas ko na sanang tanggalin ang singsing, pero nakita ako ni Kini, agad niya itong nakilala, na ang singsing na ito ay hindi pangkaraniwan. Pagbalik ko, natagpuan ko nga ito sa isang lumang libro, at nalaman ko ang pinagmulan nito. Ito ay isang kayamanan mula sa isang paraon ng Ehipto, pero wala namang mahika sa itaas, kundi may sumpa pala. Ang mataas na pari, para hindi sila magkahiwalay ng kanyang sinta, ay sinumpa ang sinumang makakakuha ng singsing, at pag pinaghiwalay ang dalawang singsing, ay agad na sasapitin ang kapahamakan, at magiging multo na, magpakailanman nalilipat-lipat sa mundo, at ang paraan para maalis iyon ay napakasimple lang. Ibalik lang sa isa't isa ang dalawang singsing, at tapos na.
Nang mga oras na yon, dumaan si Aaron sa silid ng piano, at nakita niya si Xiaoyu, na malungkot na tinatapatan ang mga piano case. Naintindihan niya na ang batang babae ay matagal nang nag-iisa. Marahil ang tanging makakaaliw sa kanya ngayon ay ang musika lamang. Umupo si Aaron sa tabi ni Xiaoyu, at kinuha ang kanyang gitara na matagal na niyang hindi nagagamit. Dalawang tono ang nagsasama at nagkakaugnay, na bumubuo ng isang nakakaantig na himig. Parang ayaw pang matapos ni Xiaoyu. Sa araw na ito, ito ang pinakamagandang araw sa loob ng halos isang daang taon, at si Aaron ay nagpakasaya na rin. Nagpasya siyang gawing mas makahulugan ang gabing ito. Dinala niya si Xiaoyu sa maliwanag na lungsod ng New York. Dumaan sila sa mga eskinita, at pumasok sa isang masayang salu-salo. Puno ito ng tawanan at sigla. Napawi rin si Xiaoyu sa kanyang pagkamangha. Ito ang tinatawag na Gatsby Party. Gusto mo ba? Gustong gusto ko. Parang hindi maipaliwanag. Si Xiaoyu noon ay nakasalamuha ng mga tao. Pareho silang nagtaka sa una, pagkatapos ay masayang nagyakapan. Ibig sabihin, makakapag-enjoy si Xiaoyu sa sayawan, na parang isang totoong tao. Sa tugtog ng jazz, nagsuot sila ng mga damit pang sayaw, at sabay na umakyat sa entablado, abala at nagmamadali. Natapos ang unang sayaw, sa loob ng isang siglo, pag-ibig na umaapaw, lalong naglapit ang dalawa, sa nakakabulag na mga ilaw, ginugol ang isang romantikong gabi. Kinaumagahan, nagmamadaling, tinawag ni Kini si Allen sa tindahan. Sinabi niya kay Allen ang tungkol sa sumpa ng singsing, at natagpuan na niya ang isa pang singsing na nasa museo ngayon sa New York, pero may masamang balita na dapat niyang malaman. Sa subasta bukas, ang singsing na ito ay iaalok ng hindi nakikilala ang nagbebenta. Ito na marahil ang huling pagkakataon para maibalik ang singsing. Pero ano kaya ang mangyayari sa kaluluwa na nagmamay-ari ng singsing kapag naibalik na ito? Hindi ko alam pero siguro, mawawala na ang sumpa ng singsing, at mapapalaya na ang kaluluwa. Iyon ay pumunta sa dapat nilang puntahan, parang nawalan ng kaluluwa. Hindi naman dapat umiiral ang mga multo, matagal na silang patay. Kung hindi sila mawawala, magiging bilanggo sila rito magpakailanman. Walang alam kung gaano katagal, at palagi nilang gagawin. Mag-isa lang. Hanggang sa wakas, parang ang daming gumugulo sa isipan ni Aaron. Matagal na niyang may gusto kay Xiaoyu, pero ayaw naman niya napabayaan si Xiaoyu na mag-isa at manatili sa sitwasyong ito. Sa huli ay napagpasyahan niyang huwag sabihin kay Xiaoyu ang totoo. Pero si Xiaoyu sa kanyang telepono ay nakakita ng mensahe galing kay Kimi. Sumali ka ba sa subasta? Nag-alangan si Aaron sandali, at sinabi pa rin ang tungkol sa singsing kay Xiaoyu ng buo. Ngunit nalaman niya na sana'y nakamit na niya ang kalayaan, pero sinadyang itinago ni Aaron. Naramdaman ni Xiaoyu na niloko siya. Alam mo na pala, di ba? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Ayaw ko lang. Ayaw kong mawala ka.
Ayaw kong baguhin ang sitwasyon. Bakit hindi mo ako kinausap? Kaya naman habang buhay akong mananatili rito. Kasalanan mo ito. Nakatingin kay Xiaoyu na nagwawala. Noon lamang napagtanto ni Aaron kung gaano siya kawalang muwang. Hindi niya man lang naisip si Xiaoyu. Sariling kagustuhan lang niya ang iniisip. Hindi alam ni Aaron ang gagawin, kaya tinanggal niya ang singsing. Magpakakalma muna kayong dalawa. Si Kini naman ay hindi nakatanggap ng reply mula kay Allen. Pumunta siya mag-isa sa music room, at nakita lang niya ang sarili niyang tumutugtog sa piano. Dahan-dahan siyang lumapit sa gilid, at sinuot ang naiwang singsing ni Allen. Hindi siya nagulat sa biglaang pag-ulan. Bagkus, parang kaibigan niya itong kinausap. Nalulungkot din si Aaron. Pinunan ng pagdating ni Ulan ang kanyang kalungkutan, kaya niya nagawa ang maling desisyon. Nang mga oras na yon, dahil na rin sa pag-aalon ng kanyang ina, naunawaan ni Aaron na dapat magpatuloy ang buhay. Hindi dapat siya manatili sa nakaraan. Nagpasya si Aaron na gumawa ng paraan para maibalik ang mga nagawang mali. Tumawag siya sa museo, at nagsinungaling na siya ang kumuha ng litrato ng singsing para makuha ang mahalagang impormasyon. Nasa museo pa rin ang singsing, at ipapapadala lamang bukas. Nagmadali siyang bumalik sa paaralan. Taimtim na humingi ng tawad kay Xiaoyu, at tinanggap naman ni Xiaoyu ang kanyang sinseridad. Huwag ka nang magpakain ng mga ibon. Uy, aalis na ang huling biyahe. Sa tulong ni Kinyi, nagmaneho sila patungong New York, kasama si Xiaoyu ang multo. Walang silbi ang lahat ng security system. Di nagtagal, nakakita rin sila ng isa pang singsing, at nangangahulugan din ito na oras na ng paghihiwalay. Ang mga mata ng dalawa ay di napigilang mamuo ng luha. Pagkatapos ng masuyong pagpapaalam, tinanggal ni Aaron ang singsing, at pinanood si Xiaoyu habang unti-unting nawawala. Hindi na rin niya napigilan ang pagtulo ng kanyang mga luha, habang kumikislap ang puting liwanag. Bumalik si Xiaoyu sa nakaraan, bago pa dumating ang mga gwardiya. Ibinalik niya ang singsing sa dati nitong kinalalagyan. Nang makalabas siya ng museo, ang sasakyan ay nadaanan din siya. Ang lahat ng nangyari noon, parang isang panaginip lang ang lahat para sa kanya. Si Aaron na lang ang nasa bahay, ang patuloy na nagbabalik tanaw sa kakaibang kwento nilang dalawa. Muli niyang binuklat ang album, ngunit ang dating blangkong espasyo ay napuno na ng mga bagong litrato.